Yun, magandang magandang araw po sa inyo dyan, mga kabotots. Yun, panibagong vlog ulit tayo, mga kabotots. Ayun, pupunta ngayon tayo sa San Diego. Pagagawa natin yung kalaborator natin. Kasi pinagawa ko po ito kay Kuya, ano, kay Kuya Fred. Okay naman siya gumawa, magaling naman siya gumawa. Kaya nga lang, nahirapan siya sa ano, sa karburador. Hindi niya mapatuga. Kaya punta natin. Tinuro sana ni Kuya Fred kung saan pwedeng paano to pagawa. Dito sa San Diego. Ang pangalan niya. Tapos yung pangalan mo yan? May siya pangalan?
Hindi na matandaan.
Ah, si ano, si, ay kay Pabling, no? Yun, kay Tapabling. Kaya puntahan po natin siya. Yan mga kapatid, samahan niyo po kami. Let's go! Yan mga kapatid, nandito na po tayo sa manggagawa sa San Diego, Batangas.
Malalim.
Ito po si Kuya Pablito. Siya po yung gagawa ng ano ko po, ng karburador.
Ilan taon ba na anak niya may asawa na?
Siya yung gumawa po niya kahapon na hindi po nakaya po sa ano pa.
Wala pang asawa ba? Ayaw mag-asawa.
Natagas pa sa may kalayo ng gasolina kaya hindi kaya.
Ito hindi lapat daw, lulunod daw.
May anak kayo nasa ibang bansa.
Ano nga po.
Alam na ba ito?
Kahit sabihin mo hindi nakakatulong.
Ang ngayon na dito natin kay Kuya Pablito papagawa.
Meron kami anak na dalawa.
Ito po siya, ayan. Buti naabutan ko, gawa na si Kuya Pablito pala, no.
Tatlong
Na mild stroke, buti mild stroke lang. Kaya salamat naman sa Diyos, eh, mild stroke lang po siya.
Puro at tato. Ayan na. Imbis nakita ko nga ho yung nasa laog. Ah, pangulong araw.
Yan, bago yan eh.
Kita pala ngayon. Dati si Kalapit.
Oo.
Ay, pag yung manipis pala lokal.
Pag kaya may kita, lokal.
Ah.
Pero mahaba.
Ano pala nagbabangka, mga anak ko. Hindi mga bangkay na andyan na lang.
Here you see it. Cordova's bringing it, even when he gets clipped, even when he gets hit. I don't think people can understand how nerve-wracking that is. Getting knocked down and you keep coming forward. You know, every time you throw.
Lagyan mo muna.
Here is Felipe Maria. Señoras y señores, después de 5 asaltos nos vamos a las tarjetas de los jueces. Ladies 43.
Kailangan talaga dyan mga kabot sa lahat ng butas ay tatanggalan ng ano, hinahanginan niya para mawala yung mga bara.
Pagka ayaw kumuha ng gasolina, papalitan mo.
Alin ba?
Gasket.
Ay, gasket.
Oo, alam niya.
Gasket talaga na.
Hindi. Parang hindi ako ganado sa gasket na yan.
Ay, pag talaga mga kabatot ay papagawa talaga ng karburador, hindi basta-basta rin talaga.
Ito.
Talagang tinitingnan mo na maigi bago ikabit. Ay, na tinitinda ko ngayon. Mga tulingan. Yan, mga kabot, sa kinakabit na ulit ni Kuya Pablito. Yung ano ba tawag dyan, Kuya Pablito, tawag dyan?
Yung ayun, nulsol, ari ay buya.
Ay, yung buya.
Felt like that was the main difference in that round when he got in. The ref just had time of the punches, he starts landing. Good uppercut.
Body shots, head shots, and that was all the damage, I believe, does the same thing
Papalit ako ito ng, ito pala. Ayan yan oh. Papalit ako ng gasket. Bibili na ako sa bayan pag-uwi. Yung hinawakan ni Kuya Pablito, matagal na kasing gasket yun. Baka nga may singaw na. Ako lang magkakabit nyo.
So it is well recognized.
Julian Fernandez, strong from the outside and strong from the inside on the halftime mark. The winner by way of first round TKO due to physician stoppage, Julian Fernandez defeats Luis Sanchez. We've reached our main event of the evening. The numbers presented by Bucked Up Energy Drink for this bout at 135 pounds. Rodolfo
Nakakabit.
From Monterrey, Mexico, Luis Ray Gallegos. Set for his BKFC debut, he's 17 pro MMA bouts. Here's your keys to victory, Luis Gallegos representing.
All right, Sean Gallegos is going to get a lot of lateral motion side to side, not straight forward. Now, he doesn't want to stay linear. He wants to step outside that lead foot. He's a southpaw. He wants to step outside the lead foot. And when he does that, he wants to is a slight favorite. To adapt. Maybe style is a little bit more conducive for Red Knuckles, probably going to have the advantage.
Yan mga kabots, medyo matagal-tagal talaga mag-ayos ng karburador.
To get our main event started, we send it to with Mohegan Tribe Department of Athletic Regulations. Commissioner Sandra Yvette Brigido, the judges, the Friggins, Don Bergliana, Paul Doris, and Brian Miner. The referee in charge, el referee a cargo, Andy Glenn. And because there's no better place than here, and no better time than now, here we go. Puebla, deja que el mundo te escuche. KFC Legend around the planet. Here we go. 5 rounds inside the BKFC Bantamweight Division. Aquí vamos, señoras y señores, con cinco asaltos dentro de la categoría 5 feet 5 inches tall, official weight 136 pounds. Frankie Serrano de México, el Rudito Rubio.
Yan. Yan, yan, yan.
Yan.
Eh, bukas na. Kung may pag may gani alam mo, pagka na bukas. Pero yan, tatlong bukas na yan, ayos na.
Okay, adjust na pag tumakbo, no?
Ay, ayos. Baka rin, ayos na.
Ayun, okay. Maraming salamat, anak, Kuya Pablito.
Ah. Mm.
Thank you. Yan mga kabutots, tapos na po ang gawin ni Kuya Pablito ang aking karburador. Uwi na po tayo para matesting natin yung makina. Ito yung konti, ito. Ayos na, ayos na. Paano makapuwero ka? Wala kang jokes eh.
Madadali nga ako niya, haba niyan eh.
Ano?
Kay kas.
Wala mo dito ba? Wala. Wala, mga kabutots, kumandar na. Kumandar na makina natin. Wala, mga kabutots, kumandar na makina natin. Sa wakas, kumandar din. Dinala namin sa San Diego yung karburador na to. Tapos tinawag ko si Kuya Fred. Ayos na, no? Wala singaw. Ay, mga kapatid, sa umandar na po yung makina natin. Di na ako pumunta kasi hindi madidinig ang voice ko, maingay. Pasalamat nga pala sa gumawa ng karburador ko. Sa San Diego, okay. Tapos tinawag ko si Kuya Fred, yung gumawa kahapon ng makina ko. Taga nahirapan sa karburador, kaya pero siya nagturo sa akin sa kung saan dadalhin yung karburador. Okay. Commander niya, ayan. Maraming salamat nga pala sa nagpagawa sa Team Bahay Kulitan. Yan. Maraming salamat po. Babu!
Yeah.